Hello mga mare! Welcome to my mini vlog. Tara, samahan niyo ako sa panibago ko na namang ganap ngayong araw. Mamukat-mukatan ko nga lang din neto mga mare at tanghali na pala. Dali-dali na nga din pala akong bumangon neto mga mare at para makapagsaing na rin.
Ang
Aga-aga ko kasing gumising kanina mga mare, kaya naman natulog nga ulit ako. Hindi ko naman akalain na tatanghaliin na pala ako para makapagsaing. Dito kasi sa amin mga mare, kailangan nga ay alas dose eh dapat kumakain na kami. Hindi kasi pwedeng hindi kami kakain sa tamang oras mga mare dahil inaasid nga din talaga ako. At kaya naman hindi ako pwede magpawala dito ng mga pagkain mga mare dahil tuwing madaling araw nga eh lagi na nga lang din ako nagugutom. Parehas nga talaga kami neto ng asawa ko mga mare, hindi talaga kami makakatulog kapag ka nagugutom nga din pala kami. Paano ba naman kasing hindi ka gugutumin sa madaling araw? Mga alas sais o alas siyete eh naghahapunan na nga din kami. Bale mga mare, naubos na nga rin pala etong aking dishwashing, kaya naman last na bote na talaga yan. Ayan pa nga din yung mga D I Y ko. Mas maganda naman talaga yung ikaw mismo yung gagawa ng dishwashing liquid dahil matagal mo nga rin talagang magagamit. Kailangan ko na nga din pala makapaghugas mga mare dahil wala nga din pala kaming gagamitin na pinggan mamayang tanghalian. Dito kasi sa amin, eh dadalawa nga lang din kami yung kumakain, kaya naman sakto nga lang din na dalawang pinggan yung inilalabas ko. Naglalabas na nga lang din ako ng panibagong pinggan kapag ka meron nga din pala kaming bisita. Para sa akin kasi mas maganda yung ganitong style para naman iwas tambak ng hugasan. Napakasakit naman kasi talaga sa mata kapag ka marami nga din pala nakatambak dito sa aming lababo. Paano ba naman kasi pagkabungad mo pa nga lang din ng pintuan, eh lababo na nga din pala yung makikita mo. Bali, naghiwa nga lang din pala ako dyan ng konting bawang at isasangag ko nga lang din pala yung natira namin bahaw kagabi. Hindi na nga rin kasi pinapansin dito sa amin yung mga natitira naming kanin. Medyo naparami kasi yung saing ko kagabi at hindi nga rin pala kumain yung bisita namin, kaya naman ang dami talagang nasayang na kanin. Isasangag ko na nga rin pala itong kanin para naman ito na nga lang din yung kainin ko mamayang tanghalian. Ito kasing asawa ko mga mare, hindi talaga to kumakain ng kanin lamig at ayaw nga din pala niya sinasapaw sa kanin. Nadala na kasi to mga mare, noong nakaraan kasi eh nagsapaw nga din pala siya ng kanin lamig at ayun, hindi kami kumain, kaya naman napanis. Ang laki talaga ng panghihinayang ko doon mga mare, kaya naman kapag ka may natitira nga din pala kaming kanin, ito nga yung ginagawa ko, sinasangag ko na nga lang. Wala naman din kasing papansin neto kung nakalagay nga lang din to sa lamesa na kanin lang. Kaya naman natutunan ko na talagang magsaing ng saktong-sakto nga lang din sa amin. Hetong asawa ko kasi mga mare, hindi naman talaga siya malakas kumain ng kanin. Ako lang talaga. Sa kanya kasi mga mare, konti nga lang din siya kumain ng kanin pero maya-maya talaga siyang kumakain. Ako naman malakas kumain pero tatlong beses lang talaga ako kumakain sa isang araw. Bukod pa nga doon yung merienda. Maganda-ganda nga din dito sa amin yung panahon kaya naman magsasampay na nga din pala ako ng aking mga nilabhan kanina. Kung mapapansin nyo mga mare, halo-halo na nga din dito yung decolor at puti para naman pag naglalaba ko ay isang salangan nga lang. Para naman menos na sa oras, tipid pa sa sabon. At dahil wala na nga rin pala akong oras para makapagluto ng aming ulam pananghalian, heto nga at bumili na nga lang din kami ng lutong ulam. O paano ba yan mga mare? Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Babu!